Ayan, mga kakamatis, natapos ko na po ilagay yung tali na paggagapangan ng mga kamatis na yan. Ayan, tapos na siya. Ayan, isang bahay na rin ang aking natapos. Ayan, proceed tayo dun sa isa. Ayan, bago pala ako mag-proceed dun sa isa, mga kakamatis, may napansin ako dito sa isang bahay. Yung mga ampalaya ko nung last season. Ayan. Muli silang nag-grow. Nag-grow. Kala ko siya kasi mamamatay siya nung tag-init. Nung kasagsagan ng init. Kala ko mamamatay siya. Nagulat ako ngayon. Oh, ayan, may mga bunga. Ayun, oh. Ang daming bulaklak niya, mga kakamatis. Oh, ang ganda. Ayun, may mga bunga siya. Ayun, oh. May mga nahinog na rin. Ayan yung sa ilalim niya, may mga nahinog na siya, oh. Pwede nang gawing binhi yung iba. Ayan, kung may ano, mamaya kukuha ako ng pangsahog sa, ano, sa tawag nito, sa munggo. Kukuha ako ng talbos. Yan, maganda siya, kakamatis, oh. Lumago siya. Ayan, kita nyo naman, ang dami na niyang dry dati. Ngayon, bumalik siya. Oh, ayan, nagbubunga. Tapos, ang daming bulaklak. Ayan, nagdidilawan ang mga bulaklak. Maganda sana to pag naaalagaan, napuputulan ng mga sanga-sanga para hindi sila nagaganito na ano siya, ang tawag doon, kumpul-kumpul na ganyan. Pero ang ganda niya, kakamatis. Ayan. Oh, ang dami doon sa dulo, oh. Malalaki na. Ayan. Ayan, kukuha ako ng tali dito kasi kulang na isang tali yung isang pinaglagyan ko ng tali. Ayan siya, oh. Ayan. Tuyot na yung mga ilalim niya, pero yung ibabaw, green na green. Kasi nagsisimula na ang taglamig, kaya ito, medyo nagbalik sila. Ayan, nakita ko tali dito. Gagamitin ko pag ano. Lalagay ko dun sa isa. Ouch. So, dito pa yung mga kutsilyo namin.
Kutsi ko naman yung gamit. Kalaban niya. Babay muna po mga kakamatis kasi trabaho ulit. Wala pang oras para sa pahinga kasi mamaya pagkatapos ko ng breakfast, tatawag na naman yung si amo ko kung saan saan naman pupunta. Tumawag na nga actually kanina pero sabi ko maaga pa. Para, yan. Kailangan palagyan ng bubong. May tanim na rin ho siya pero kailangan siyang lagyan ng bubong. Kaya lalo na ngayon may nagbabadya na ulan. Paano, babay muna po ha.